Hi! So ito, bumili na ako ng maletang bago. Wala na kasi akong maleta. Tapos pupunta ako sa ate ko. So ngayon, lalagyan na natin to ng laman. Yung mga pasalubong ko sa kanya. Sabi niya kasi wala daw mga ano, mga pagkain Pinoy doon. So dadalang ko rin siya ng mga jacket. Tada! So, ang dadalhin ko sa ate ko ay itong mga to. Yan. Dalang ko siya ng mga Magic Sarap. Yan. Tapos sinigang mix. Eto, dadalhin ko to sa ate ko. Yan. Sabi niya kasi wala daw ganyan sa kanila. Tapos meron din siya dito mga Lucky Me. Yan. In-order ko lang din to. Meron din siyang bawang. Ayan yung dadalhin ko sa kanya. Tapos bibigyan ko siya siyempre ng mga jacket. Tapos nagpapabili pala siya sa akin ng oyster sauce. Ayan. Ang ina, pwede ba to? Oyster sauce. Tapos toyo. Ay, hindi ko alam kung pwede to. <laughs> Tapos, ayan. Meron siyang sardinas. Sabi niya dalang ko daw siya ng sardinas kasi wala daw sa kanila sardinas. Ayan, sardinas. Yung ate ko pala ay nasa Albania. So, part pa rin siya ng Europe, kaya pwede pa rin akong pumunta doon. Pero, hindi ako dapat lumampas ng ninety days doon. Pero, four days lang naman ako sa Europe. So, yan ang dadalhin ko sa ate ko. Lucky Me, pansit, bihon. Ayan. Parang ano, kulang ako sa steak. Pansit, Lucky Me. Ayan. So, etong nabili ko na maleta is one five ang presyo nito. Tapos, dahil nakasale siya na thirty percent, ang binayaran ko lang is one thousand. Diba? Panalo! So, yan. Pwede na isasara ko na to. Ito yung mga Philippine food para sa ate ko. Yan lang kasi ang meron din tinda dito. Tapos, lagyan natin siya ng jacket. Marami akong extra dito.
Ito, pagbibigay ko na to sa ate ko. Kasi maliliit na sa akin. Ito, bigay ko sa kanya kasi taglamig na. Tapos ito para sa kanya. Ano pa? Ito, bigay ko na rin sa kanya. Gusto kaya niya to. Tapos ito, yan. Ano na, jacket pa lang puno na. Alam, masyado palang ano. Doon ko na lang bibili ng ate ko ng iba. Yan na, puno na! <laughs> Done. Tadam! Saktong-sakto yung nabili kong maleta, oh. Ganda. Pan-travel lang talaga to. Yung ate ko kasi is wala pa siyang card, so hindi pa siya pwedeng maggala. Ako pwede na akong maggala. And, tada! I'm ready! Bye! <laughs>